Suspendido ang anim na opisyal ng barangay sa Bangued, Abra, kabilang ang kanila mismong kapitan dahil yan sa tarpaulin ng parusa sa maling pagtatapon ng basura na ayon sa mga residente, tila may pagbabanta umano sa buhay. Nakatutok si C J Torida ng G M A Regional T V, One North Central Luzon.
May kasabihan, may pera sa basura. Pero kung sa maling lugar yan itatapon sa barangay Calaba ng Bangued Abra, malalagasan ka ng pera at higit pa. Kung sa first offense kasi, may isang libong pisong multa. At kung sa second offense, may parehong multa at walong oras na community service ayon sa tarpaulin na ito. Sa ikatlong offense, wala nang halagang nakalagay at meron lang larawan ng isang baril. Inireklamo yan ng ilang residente dahil banta umano sa buhay at nagpapakita ng karahasan. Kaya pinatawan ng Sangguniang Bayan ng Bangued ng ninety days preventive suspension laban sa mismong kapitan, apat na kagawad at S K chairperson ng barangay.
Ti preventive suspension ket haan nga penalty daytoy. Ti laeng purpose ni tapno haan nga maimpluwensyaan dagiti witnesses ken tapno haan nga mapardi dagiti integrity dagiti records wenno other uh, documents.
Yan ay habang dinidinig ng sanggunian ang mga kasong grave misconduct, grave abuse of authority, gross neglect of duty, gross dishonesty at conduct prejudicial to the best interest of the service. Habang suspendido, ang first kagawad muna ang magsisilbi nilang kapitan para hindi maparalisa ang operasyon sa Barangay Calaba. Nagtungo ang G M A Integrated News sa bahay ng kapitan para kunan ng pahayag pero walang nakausap ang aming team. Hindi naman nagbigay ng pahayag ang isang kagawad habang sinusubukan pa namin kunan ng panig ang apat na ibang sinuspinding opisyal. Nauna na nilang itinanggi sa inquiry ng Sangguniang Bayan ang reklamo laban sa kanila. Para sa G M A Regional T V, One North Central Luzon at G M A Integrated News, C J Torida, nakatutok, twenty-four Oras.